Iiyak siya sa sobrang pagmamahal sa'yo. Gusto mo bang mangyari to? Pwes, gawin mo ang ritual na to at iiyak siya sa sobrang pagmamahal sa'yo. Kumuha ng malinis na papel. Isulat ang kanyang pangalan ng 3 beses. Pagkatapos ay kuskusin ng bawang ang kanyang pangalan. Kuskusin natin ng bawang ang pangalan niya. Isunod ay kuskusin ng siling maanghang. Dapat maanghang yung gagamitin yung sili at basang-basa dapat yung pangalan niya sa pagkuskus niyo. Tapos ay budburan ng pamintang durog para umanghang ang makaramdam siya ng pagkabalisa at hindi siya mapakali, mainitan siya. Yan. Tapos tupiin or balutin ng 3 beses paharap sa inyo. So, 3 beses. So, hawakan to sa inyong kamay. Tawagin ang pangalan niya at sabihin ang intensyon ng 3 beses. Halimbawa, Juan Pablo, iiyak ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Juan Pablo, iiyak ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Juan Pablo, iiyak ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Sabihin ng buong damdamin every time gagawa kayo ng ritual o orasyon. Sabihin ng buong damdamin, mag-concentrate at i-visualize na umiiyak siya sa sobrang pagmamahal sa inyo. Ilagay sa isang platito or kung meron kayong maliit na platito ay mas maganda. Or kung halimbawa ay sa ganitong lalagyan, ganyan, ilagay nyo dyan. Tapos, ilagay sa ilalim ng kama or itago sa damitan nyo kung saan walang pwedeng makakita. Pwede rin balutin sa isang plastic at ilagay sa ilalim ng unan nyo. Hanggang dyan at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Pagkatapos ng 3 araw ay ibaon ito sa lupa. Tapos pwede nyong ulitin kung hindi pa tumatalab. Pwede itong gawin araw-araw kahit anong oras. Maraming salamat at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to.